Magandang araw! Sa videong ito ay samahan niyo muna kaming magala na naman ulit dito sa Calapan. Dito kami una pumunta sa may pharmacy dahil kailangan nga namin bumili ng gamot. Pagkatapos sa pharmacy ay umakyat naman kami dito sa may taas ng palengke at eto nga at kakain na naman kami. O diba? Dumadayo lang kami ng Calapan para kumain. <laughs> Charis. Ayan, ibang ano naman to, ibang stall naman yung aming pinuntahan, ibang kainan. Pero dito lang din to sa taas, malapit lang din to sa amin dati kinakainan. Tayo naman daw dito at baka maiba rin daw ang lasa. Pagkatapos namin kumain ay bumaba naman kami at eto nga at naalala ko nga ay kailangan ko nga bumili nitong bilao na ito. Bale ito ay ginagamit ko sa paglalagyan ko ng mga puto at baka nga ako may biglang umorder ay wala na nga akong lalagyan. May kamahalan din pala to kaya lang no choice, kailangan kong bumili dahil wala nga akong lalagyan. Pumunta kami dito sa Calapan dahil ang sadya ko lang talaga yung mga gagamitin ko sa pagbibake. Hindi na nga lang talaga lagi kami nakakapag-video kapag doon kami pumupunta doon sa may mga baking supply. Ngayon naman ay nandito naman kami at kailangan na nga mag-withdraw at wala na nga ano, panggastos. Nag-withdraw lang ng kaunti dahil kailangan ko na nga mamili ng iba pang gagamitin ko rin sa aking pagbibake. At bumili na rin kami na yung ayan, konting pangailangan lang din dito sa bahay, konting mga yung mga talagang kailangan lang talaga. Napapansin nyo ho ba na sa tuwing namimili kami, talaga nakabudget ng aming mga pamimilhin ngayon, hindi ho katulad dati. Dahil sa ngayon no, hindi naman ho tayo kumikita na ng malaki, hindi katulad talaga dati. Kaya sa mga nag-P P M ho sa akin na mga humihingi ng tulong ay pagpasensyahan nyo na ho, talagang wala ho ako may bibigay sa inyo. Kumbaga ay ang sinasahod ko ngayon ay sapat din lang na panggastos namin. Gusto ko man kayong tulungan ay talagang wala din ho. Ang dami pa rin kasi nag-P P M sa akin, lalong-lalo na dun sa old ko na Mhe-ann's Vlog na kesyo nakikita nila na malalaki yung mga views ng aking mga video. Ay kahit ho malalaki ang views noon ay hindi na ho yun kumikita dahil wala na nga yung ad. Ay siya, napapahaba na tayo sa kwento. Ay dito na nga pala, nagpunta naman kami dito sa may Unitop. Dahil nga may kailangan akong bilhin dito ay napabideo na rin talaga ako dito sa napakaganda mga pang Christmas decoration na ito. Nakita nyo na rin naman to dahil na-upload ko na nga ito sa Reels at ang video ito ay super late upload na talaga dahil talagang may proseso nga ng pag-upload. Hindi ko pwedeng unahin yung mga naganap halimbawa nangyari kahapon, hindi ko siya pwedeng unahin ng pag-upload dahil nga may nakapila na video. Tapos dagdag pa itong mga Christmas tree na to, nakagaganda rin naman. Ay dito ko nabili yung aming Christmas tree noong last year. Hindi na kailangan bumili ngayon dahil mayroon pa rin naman nga at ayos na ayos pa. Siguro yung mga ilang taon ko pa rin ito magagamit. Pumunta talaga kami dito sa Unitop dahil nga sa mga bulaklak na ito dahil kakailanganin ko nga ng sky blue na bulaklak. Kaya lang ay wala akong gaano nakikitang sky blue. Meron man dito ay iilan lang din. Tsaka wala na akong mapagpilian. Ay no choice na talaga at yun na rin ang aking kinuha. Sa dami ng bulaklak dito ay ang kulay blue ay ito nga laang. At fast forward, nandito na nga pala kami sa bahay. Aba, hindi na nga pala ako nakapag-video at nakalimutan na. May video rin nga pala. Yun nga lang ay nandun nga kay J R Anyayahan. No, ako'y nagbayad dun sa counter at nung kami ay pauwi na. Pagkarating ko naman ng bahay, eto nga at nag-bake na nga kaagad ako ng mga cake dahil nga meron nga akong pa-order.
At tingnan nyo naman yung aking cake na nagawa. O, diba ang moist naman yan. Sabi kasi nung iba hindi daw moist yung aking gawa. Ayan, kung titingnan nyo po ay napaka-moist po niyan. Yan, choco moist. Bali, ang ginawa ko ngayon ay choco moist. Tapos cupcake at yung isa ay nasa tray na kulay brown ay mocha ang flavor niyan. Bali, ang gawa ko nito ay bukas pa naman or kinabukasan dahil ito nga ay uh, binibake ko the day before ng uh, bago mai-pick up dito yung cake. Kaya next vlog natin ay itong cake na ito. Yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.